Ginkamusta kang cooppatrol ang kahimtangan kang isla kang Caluya pinaagi kay Mayor Reynante Lim Senior Kung sa diin nalipay kag bugal kang alkalde nga isugid nga padayon ang pag-uswag kang Caluya. Nalipay si Mayor Lim bangod ang serbisyo kang kuryente sa isla mangin twenty-four oras rin.
Iti sa isla kami mong nalibutan kami kadagat. Kag dapat ma-preserve naman ang amon mga corals, agad nga amo lang dyan doon ang manggad naman sa Caluya nga makatugro kamayan nga parangabuhian sa taga-isla. Dahil nga manan mo, nalantaw ko nga maging next in Boracay ang isla kang Caluya nga dyan iti white sand man amon beach, amon mga beaches dyan. Ay okay ang amon isla ka dyan dahil una-una, siyempre wala makubabaya sa pag-develop. Actually ang amon kuan gani, ang amon nga elektrisidad ma almost twenty-four hours siguro by next month dahil nakabakal kami kang darwa ka uh, genset nga gin-donate naman sa Napocor. So kag amo paran uh, project pa kami nga base by October or November nga diya ma-start na naman pantalan sa poblasyon. Hmm.
Dugang pa ni Mayor Lim nga ginapapag-on ng implementasyon kang layi sa iligal nga pagpangisda kag pagpa-develop pagid kang isla sa manami nga lugar kay bangod hindi man diya magpaurihi sa isla kang Boracay nga maputi man ang baras. Natigayon man solbar ang reklamo kang mga pumuluyo may angot sa siltation sa lugar. Para sa cooppatrol, Peter Saldivar.